Dahil itong si PCUP Chair Ridon traveled about 7 times since appointment. Okay. September siya na-appoint, mga kabatas natin. September, October, November, December, 3 months mga kabatas natin, nagbiyahe na siya ng 7 beses abroad sa loob ng 3 buwan lamang. Kaya siya tinanggal sa trabaho. Abusado. Puro basura yung lumalabas sa bunganga mo kasi Garbin yung pangalan mo, garbage bin. Papalusot mo pa? Oh, kahit siguro pagbigyan kita doon sa pinakamagandang interpretasyon dito sa sinabi mo na pwede kong i-twist, ha? Na nag-resign siya sa kanyang pwesto sa Kongreso na isang mandato mula sa taong bayan, di ba sabi mo? Paano naging sakripisyo yon? Paano pagsakripisyo yung pagtatakas sa trabaho? So pag tumakas ka sa trabaho mo dahil hinohold ka accountable ng mga boss mo, magre-resign ka, tapos sakripisyo yon. Garbin ka talaga.
Dan-agan Balita News Update.
Dahil itong si PCUP Chair Ridon traveled about 7 times since appointment. Sabi dito, mga kabatas natin. Kasi si President Rodrigo Duterte, sabi niya ganyan dito, mga kabatas natin, no? Si Ridon, although he thanked me, ako naman, no personal reasons really to fire him, except that he had too much too soon. Abusado siya. Si Ridon, abusado. He was appointed September, he traveled 7 times. And to think the office is an urban poor agency. Okay. September siya na-appoint, mga kabatas natin. September, October, November, December, 3 months mga kabatas natin, no, nagbiyahe na siya ng 7 beses abroad sa loob ng 3 buwan lamang. Kaya siya tinanggal sa trabaho. Abusado. Terrified Ridog. Sabi ni Kiko Barzaga sa kanya, champion of good governance si Mayor Magalong. Buti na lang may champion of good governance kami sa Congress. By bad, bad. Ulitin ko, ulitin ko. Sabi ni Congressman Kiko Barzaga, champion of good governance si Mayor Magalong. Buti na lang may champion of bad governance kami sa Kongreso. Mabuhay ka, Terry Ridon. Kasi mga kabatas natin, hindi naman na bago. Hindi na bago mga kabatas natin na itong si Terry Ridon ay pinaglalaban na yung kanyang boss niya. Umpisa pa lang. At ito ay kino-call out na rin ni Kiko Barzaga. Ito ay published September 12, 2025 noong itong si Romualdez pa lang, mga kabatas natin, ay hindi pa bayani. Okay, sabi dito, no, what does Terry Ridon think of Kiko Barzaga's allegation versus Romualdez? Ano sabi niya?
For House Infrastructure Committee Infracom Chairman Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Cavite 4th District Representative Kiko Barzagas claim that House Speaker Martin Romualdez is involved in the flood control project scandal isn't even worth considering. That was September 12. Isn't even worth considering. O ngayon, nag-resign na. Ano nangyari sa iyo, Ridog? What happened to you, Ridog? Similar to our existing protocol, if House members are named as part of anomalous infrastructure and flood control projects, they have the right to reply in the Infracom. May Infracom pa sila dito noon. Sabi niya, general statements, no details relating to anomalous flood control and other infrastructure projects. Nakita niyo kung paano siya dumepensa, mga kabatas natin. Di ba? Obvious na obvious naman eh. What happened, Bella? Di ba? Representative Barzaga needs to provide specific allegations for the Infracom to even consider his remarks. What happened, Bella? Ngayon, mga kabatas natin, dahil nga exposed na exposed, di ba? Itong si kanyang bossing na pinoprotektahan niya ever since. Tandaan niyo, mga kabatas natin, the Infracom was built, was designed. The Infracom was designed to protect Romualdez and Zaldy Co. Everybody knows that. 'Di ba? Yung hearing nila, yung tri-committee hearing nila, kung ano mang committee hearing, nakasama si Ridon doon, it was designed to protect the corrupt people. It was designed to protect the corrupt people by corrupt people. This is the champion of bad governance, mga kabatas natin, according to Kong Miao. Let's listen to him.
That is absolute hypocrisy.
Absolute hypocrisy. Paano nagiging hypocritical? At kailan nagiging hypocritical ang consistent na paglaban against corruption?
You will also be, or you will only be a hypocrite if you actually are corrupt yourself. Correct, Ridong. Ridog. Tama, di ba, Ridog? O, tignan natin. Corrupt ba si Mayor Magalong?
Kasi nga ho, pagka ho hindi po nyo i-disclose ang isang bagay na supposedly, you are championing good governance,
Sabihin na natin, let's give him the benefit of the doubt. Kunwari matalino siya. Di ba? Kahit alam nating walang kwenta yung sinasabi niya. Kunwari matalino siya. Saan ang hypocrisy doon? Sabihin na natin hindi dinisclose ni Mayor Magalong na meron nga Discaya doon. Saan ang hypocrisy doon? Bukas nga lahat, di ba? Naghahabol na naman kayo ng kota niyo, mga syunga-syunga.
that is absolute hypocrisy. Kasi nga ho, pagka ho hindi po nyo i-disclose ang
Tignan mo, hindi naniniwala sa'yo katabi mo. Syunga-syunga ka. Tignan mo, oh.
that is absolute hypocrisy. Kasi nga ho, pagka ho hindi po nyo i-disclose ang isang bagay na supposedly, you are championing
Oh. Side eye ka, oh. Oh, oh. Pinagsasabi nito, sabi nung kasama mo dyan, oh.
good governance, accountability, transparency. Parang it basically, you are championing good governance, accountability, transparency.
Ah, tignan mo.
Parang it basically
Oh, oh, mag-iimbento ka. Naging transparent ba siya? Oo, inopen niya lahat ng mga dokumento. Doon sa mga nagtatanong dito na mga troll, na matagal ng troll dito, no, na tahi-tahimik at pasulpot-sulpot at ayaw mag-comment dito sa live stream ko, nagko-comment na lang pagtapos, naghahanap ng dokumento, nandun sa Benji Magalong Public Servant. Okay? Kung gusto nyo pa, if you want to go overboard and sabi nyo gusto nyo mag-imbestiga, open na yan doon sa City Hall. You can go there. Huwag nyo na akong utusan. Kasi ako, I presume it regular. Hindi ako yung mag-iimbestiga para sa inyo. Parang awa nyo na. Huwag kayong loko-loko. Kasi ako, kung ako mag-iimbestiga, ako rin ang mag-iimbestiga at hindi ko sasabihin sa mga tao na kayo ang mag-imbestiga para sa akin. Okay? Oh. Tapos ito rin, mga kabatas natin, transparency, accountability. Oh. Hinohold nga pa accountable yung mga Discaya eh, di ba? And pag may mali siya, hold him accountable also. Nasaan ang hypocrisy doon?
'Di ba? Illogical ka at sinungaling. Kasi pinagpipilitan mo na hindi niya sinasagot at iniiwasan niya yan samantalang matagal niya nang sinagot at hindi niya iniiwasan yan. My goodness. Sabi ni LPB, "Attorney, makakagawa ba ng executive order ang presidente para buwagin ang party list?" Hindi pwede kasi yung party list, that is a constitutional provision. The constitution can only be, the party list system can only be removed via a revision of the constitution. Oh. Sabi ni No Nonsense, paano naging hypocrite yung lumalaban sa korupsyon tapos pinipintahan niyo lang ng kung ano. Yun nga eh, kung walang-wala nga eh, di ba? Oh.
Parang it basically
Oh, ano? Oh.
impute something on your credibility as a crusader.
How? Credibility as a crusader, how? Isipin mo, ito, Ridog. Ikaw nga kaya ka walang kredibilidad eh, kasi hindi mo kaya yung ginagawa niya. He opened everything, even his personal assets. Di ba? Ah. My goodness. Ah, buti pinaalala mo, Veloster, si Garbin may banat din kay Mayor Magalong. Nakakatawa rin si Garbin na yun. Di ba? Kasi siya yung nagsabi na bayani si Zaldy Co eh. Galit yung mga tao. In the first place, nasasabi mo bayani si Zaldy Co dahil nag-resign siya. Tapos sinasabi nila na presumption of innocence na naman. Tandaan nyo, transparency ang hinahabol natin dito. Mas madaling habulin yung mga walang kwentang korap na tao dyan through transparency. The requirement of every public official to be transparent than proof beyond reasonable doubt. Hindi kayo pwedeng magtago doon sa sinasabi nyo na kailangan may conviction. Pati si Attorney Claire Castro, hindi siya pwedeng magtago doon sa sinasabi niya na kailangan may conviction. You cannot hide under that. Because you are also required to be transparent and people are asking you to be transparent. And if you are not transparent, you are violating the law already. Public service, public positions are public trust.
Oh, sabi ni Make 3D, Mac 3D, kapal ng mukha, feeling binoto ng tao. Yan nga, party list, party list tong mga to eh. Itong ridog na to. Well, sacrificial lamb din naman kasi yan eh.
Hindi ba? So, meron naman hong ways forward towards this. Dapat ho, buksan ho talaga lahat ng
Oh, siya pa yung magsasabi ng ways forward towards this as if hindi niya na ginawa. Sinungaling talaga yung taong ito.
mga dokumento relating to the tennis court project. Ang sinasabi naman ho ni Mayor Magalong, ang problema lang daw po dito yung pintura
Nako, binuksan niya na. Huwag kang sinungaling. Sinungaling talaga para mamidya lang.
sa tennis court, no? Dahil nagmadali, dahil pinamadali na po ng syudad yung pong paglalatag at pagtatapos nito pong proyektong ito. No? So I think yung kumbaga, further transparency and explaining
Oh, di ba? Di ba transparency pa rin? Tapos sinasabi mo, further transparency kasi nahuli kang sinungaling ka. Naging transparent siya. Tapos ngayon, kahit naging transparent siya, sasabihin mo, ilatag lahat ng dokumento. Nilatag niya na lahat ng dokumento. Nahuli ka rin. At alam mo na linatag niya lahat ng dokumento. Ngayon, ano ang hihingin mo? Further transparency mukha mo. Ano pa ang further transparency doon kung linabas mo na lahat ng dokumento? Syunga-syunga. Sinungaling.
would be the next steps
Oh, further transparency would be then you make it as you go because you're a freaking liar.
for the matter relating to the tennis court.
My gosh. Papunta natin si Garbin para ano, para makita natin yung kaliwa, kalabuan rin niya. Umiiyak eh. Na-call out eh. Oh. Tandaan niyo mga kabatas natin ha. Ah. Ano nangyari dito? Sabi niya, Tingnan niyo mga kabatas natin. No? Bumanat si Ako Bicol. My gosh, doon pa lang nakakadiri na. Representative Alfredo Garbin na maging patas sa mga pahayag si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kaugnay ng mga paratang na binitawan niya kay dating Representative Zaldy Co.
Sabi niya. Be fair daw. In his statements after the latter criticized as shameless Garbin's claim that Representative Zaldy Co's decision to resign from the House of Representatives was an act of sacrifice. Mahiya ka kasi, Garbin. Kasi ang boss mo, alam mo naman tau-tauhan ka lang dyan. Yung boss mo, kailangan mong proteksyonan. Ngayon na na-call out yung mga kalokohan nyo, yung mga pagtitwist nyo sa media, akala nyo meron pa kayong buga. Wala na kayong buga. Nandyan na lang kayo. Nandyan na lang kayo, kaya kayo nakakapagsalita. Mga kabatas natin, parang awa nyo na tulad ng lagi kong sinasabi, let's fight these liars. It's not enough, mga kabatas natin, na manood tayo ng video lang, mag-share ng video, let's comment also there. So people will actually know the real sentiments and what is happening actually. Tapos makita rin ng mga taong ito at hindi lang yung mga trolls nila ang nakikita nila. Sabi niya, Garbin asserted that the allegations linking Co to anomalies in flood control projects have yet to be proven in court. Grabing idol mo yan, no? So paano pag hindi na bumalik si Zaldy Co, inosente niya siya forever. Sabi niya, nirerespeto ko ang pananaw ni Mayor Magalong, ngunit dapat ding maging patas tayo. Ikaw ang maging patas dapat. Ang tinutukoy kong sakripisyo ay ang pagbibitiw ni dating Representative Zaldy Co sa kanyang pwesto sa Kongreso. Isang mandato mula sa taong bayan. Paano naging sakripisyo yon? Magnanakaw ka tapos magbibitiw ka, sakripisyo yon. Seryoso ka ba? Hindi po ang anumang paratang hanggang ngayon ay hindi napapatunayan sa korte. Sakripisyo ang hindi maging transparent. Sakripisyo ang magtago. Garbin. Garbage. Siguro kaya Garbin ang pangalan mo, pinagsamang garbage at bin. Garbage bin. Pinaliit, Garbin. Kasi lahat ng lumalabas sa bunganga mo, basura. Garbin. Garbage bin. So, ganito ang gagawin mo. Di ba? Magnanakaw ka. Eh, sinabi ni Kiko Barzaga, di ba? Sinabi na ng lahat. Sinabi ni Toby Tiangco. Sinabi na ng lahat.
Di ba? Oh, magre-resign ka ngayon, magtatago ka. Sakripisyo yon. Yung imbis na harapin mo yung mga taong nagpapanagot sa'yo, magtatago ka, magre-resign ka, sakripisyo yon. Saan yung sakripisyo doon, garbage bin? My goodness. Saan ang sakripisyo doon? Kasi kung sakripisyo yun at bayani ako sa ganon, gagawin ko na rin yun sa lahat. Pupunta ako sa bangko, magtatrabaho ako doon. Tapos magnanakaw ako ng limpak-limpak na salapi. Ay hindi, magko-congressman din ako. Magnanakaw ako ng limpak-limpak na salapi. Tapos ang gagawin ko, magre-resign. Hindi na yun, di nyo na ako makikita, guys. Sakripisyo yun. <laughs> Sabi ni No Nonsense, corruption hack yun. Putik na garbage bin to. Oh, sakto name niya sa personality niya. Correct. Gosh. Puro basura yung lumalabas sa bunganga mo kasi Garbin yung pangalan mo, garbage bin. Papalusot mo pa. Oh, kahit siguro pagbigyan kita doon sa pinakamagandang interpretasyon dito sa sinabi mo na pwede kong i-twist, ha, na nag-resign siya sa kanyang pwesto sa Kongreso na isang mandato mula sa taong bayan, di ba sabi mo? Oh, paano naging sakripisyo yon? Paano pagsakripisyo yung pagtatakas sa trabaho? So pag tumakas ka sa trabaho mo, dahil hinohold ka accountable ng mga boss mo, magre-resign ka. Tapos sakripisyo yon. Garbin ka talaga. Garbage bin. Kahit nga yung kasambahay nyo dyan, hindi mo pagre-resignin ng agad-agad yun. Kasi maantala yung trabaho eh. Paano pag may maliit kang bata? Magtatrabaho ka sa labas. Sino magbabantay sa anak mo kung nag-resign agad yung yaya?
So okay lang na i-abandon mo agad-agad yung trabaho mo. Pati yaya nga, hindi pwedeng ganyan eh. Pag yaya nga, kailangan, pagbigyan mo naman ako, ate. Hanap muna tayo ng kapalit mo bago ka umalis. Tapos yan, sakripisyo yan. My goodness. Inuuto talaga yung taong bayan, knowledge base. Paano naging sakripisyo yan? Abandonahin mo yung trabaho mo. Yan ang pinupunto ni Mayor Magalong. Abandonment ng kanyang trabaho. Tapos pagtakas sa accountability and transparency. Tapos, bayani ka na niyan, Garbin. Sabi ni Monsignor, point of view daw nila attorney, sacrifice yung kay Zaldy Co kasi hindi na makakanakaw. Papalitan niya kaya sacrifice si Zaldy Co, si Garbin naman ang paldo. Pwede. Diba? My goodness. Ginugunggong tayo. Exactly. Sabi ni Jandes, hindi mo rin magets, attorney. Hindi tapos yung nakaw nila. Masakit yung nasira negosyo nila. Hindi ko talaga magigets yan. Ay. Bayani pa sila dyan ah. Nag-resign ka sa pwesto mo without even wrapping up your work. Anong ginawa mo? Nag-leave ka. Ay, hindi pala nag-leave. Para, sabi mo, magpapagamot ka lang eh. Yung yaya mo kaya ang magganon sa'yo. Sasabihin niya, "Sir, oh, may maliit kang bata ha, yaya na lang para makuha ng mga tao." O kahit ordinaryong empleyado yung cashier mo. Ordinaryong empleyado ka lang. Sasabihin mo sa boss mo, "Sir, magpapagamot lang ako." Ilan yan? Ilang araw? "Sir, papagamot ako isang linggo." Ah, okay, sige, alis ka. Pagtatrabahuin ko na lang ng overtime yung mga kasama mo. Gusto naman nila eh. Kasi maikli lang naman, kayang-kaya nila yun. Hindi naman sila mapupuyat masyado. Okay, leave ka. Pagkatapos ng isang linggo, sinabi mong isang linggo ka magpapagamot, sabi mo, "Ay sir, hindi, resign na ako. Bye-bye! See you never." Bayani ka na nun?
Hero! Sabi ni Jaycon, baka bayad ni. Malamang nga, baka bayad ni Martin. Hero yarn? My goodness. Kahit doon mo kunin na analogy. Sinabi mo magpapagamot ka lang ah. Ba't hindi ka na bumalik? Bayani pa siya niyan. Garbage. Oh, garbin ka talaga. Garbage bin. Puro basurang nasa bunganga. Oh, maraming salamat mga kabatas natin. At syempre, tulad lagi sinasabi, matulog po tayo na mahimbing para hindi tayo matulad kay Garbin. Paalam po pansamantala.